Kaparo habang buhay bibitbitin, nakatatak sa aming isipan ang sinumpaang Kaparo.
Kapatiran. Oh, nihangyo gadto kuman ang iyo brother sa kapatiran. Ulan sa nako pagka city councilor, no? Tibayo man kita. Tibayo kita sa ato motibo, di ba? O may motibo na Alpha Kappa Rho. Di ba? Kung sa kuampa sa inin Latin Greek, vincit omnia vere. Kung sa English pa, kalimot ko. The truth conquers all or the truth prevails. Now, sa jaon na moto, isip isa ka brother sa ato kapatiran, amo jay ako sa dayhon isip isa ka kandidato. So amo jay ako may pasalig sa inyo. Kung uno'y tagpakita nako sa brotherhood, kay kita sa Alpha Kappa Rho is an international humanitarian sorority and brotherhood, di ba? Di ba? Uy, patay tayo dyan. Bitaw. So amo dyan taghangyo nako, dili na nako mga brothers and sisters taason. Kay ang highlight, ang pinakamoto ng Team Bagtik, jari naman ang ato dili kapug nga na gobernador, si Damang Gadyoy mo explain sa inyo, kay hamok naman. Okay? So, sa wala pa makakilala sa inyo, brothers Keptron, ipakilala ko ako si Brother Johnny. Johnny Coleto, numero ten sa balota. Palihog ako mga brothers and sisters, nangadyo ako sa inyo muna kasing-kasing na suportahan ako ninyo para magpadado na nato mga humanitarian service sa ako panahon. Long live! Long live Alpha Kappa Rho! Salamat karagaw mga brothers and sisters.